Muling inatake ng sandatahang lakas ng Ukraine ang isang mahalagang target ng Russia, ang barkong pandigma na Buyan-M na may caliber class na mga missile. Upang maging eksakto, lubos na nawasak ang barko matapos ang sunod-sunod na matitinding tama ng drone at napilitang umatras agad ang mga tripulante nito sa lubos na kahihiyan. Narito ang buong paliwanag ng mga nangyari at kung ano ang ibig sabihin nito. Naganap ang insidente noong Agosto dalawampu't walo sa Dagat Azov, sa pagitan ng mainland Russia at mga okupadong teritoryo sa Ukraine gaya ng Crimea at Donetsk. Sa loob ng labing apat na buwan, maraming misil ang inilunsad ng Russia mula sa dagat na ito. Mas pinili nitong ilagay ang mga barko sa mas malawak na Dagat Itim bago iyon. Mabilis natutunan ng Ukraine kung paano kontrahin ito gamit ang mga misil at drone, panghimpapawid man o pandagat, para targetin at pabagsakin ang mga barko. Dahil sa sobrang daming pagkatalo, nagpasya ang mga commander ng Kremlin na baguhin ang kanilang taktika. Inilipat nila ang marami sa kanilang mga barko sa dagat ng Azov, na tila itinuturing nilang mas ligtas na lugar, at nagsimulang magpaputok ng mga misil na caliber class mula roon. Ang unang malaking pag-atake mula sa Azov ay nangyari noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat kung saan apat na caliber na misil ang pinakawalan bilang bahagi ng mas malaking pinagsamang pag-atake sa maraming lungsod ng Ukraine at mga pasilidad ng kuryente na kinabibilangan ng karagdagang mga misil at drone. Kahit pinilit ng Ukraine ang depensa sa himpapawid, natamaan pa rin ng mga Ruso ang ilang target sa Lutsk, Lviv at Zaporizhia at napinsala ang mga pasilidad ng enerhiya. Ayon kay Dmytro Pletenchuk, tagapagsalita ng hukbong-dagat ng Ukraine, mahalaga ito dahil mas ligtas umano rito ang mga Ruso kaysa sa Dagat Itim. Ipinunto rin ng hukbong-dagat na inilipat ng Russia ang hindi bababa sa siyam na barko sa Dagat Azov ilang araw bago naganap ang unang pag-atake, habang may ilan silang iniwan sa Dagat Itim. Agad kumilos ang mga analista at taktiko ng militar ng Ukraine. Inaral ang desisyon ng Russia at bumuo ng mabisang tugon. Ayon kay Pletenchuk, pinili ng mga Ruso na gamitin ang Dagat Azov para ilagay ang kanilang mga barko at magsagawa ng pag-atake bago bigyan ng malinaw na babala ang Kremlin. Parang nakakalimutan nilang malapit din sa atin ang Dagat Azov. Ngayon, mahigit isang taon na, napatunayang makahulugan ang sinabi ni Pletenchuk dahil pinatunayan ng Ukraine na kaya nitong sirain ang maritime missile platform ng Russia sa Dagat Azov. At lahat ng ito ay dahil sa pambihirang pagsisikap at matatalinong taktika ng Department of Active Measures at ng Ukrainian Special Unit na may codename na Primary, na kilala rin bilang mga multo. Sa pagtutulungan, Inilunsad ng dalawang puwersa ang dalawang yugtong pag-atake sa barkong pandigma ng Russia na Project dalawang libo isang daan animnapu't tatlo Buyan. Sa loob ng ilang minuto, nagdulot ng matinding pinsala at takot sa mga tripulanteng Ruso ang multo na namuno sa unang yugto ng pag-atake. Marami na tayong ulat tungkol sa espesyal na unit na ito na gumagamit ng drone at iba pang sandata para sirain ang radar ng Russia, depensang panghimpapawid, sentro ng lohistika, at iba pang mahahalagang target. Ginawa ito para pahinain ang kontrol ng Russia sa mga sinakop na lugar at limitahan ang kakayahan nitong manira pa sa Ukraine. Tinarget agad ng Ghost Fighters ang radar ng barko gamit ang strike drone na tumama dito. Ang barko ay may M P dalawang libo tatlong daan labindalawa navigation radar para tulungan itong mag-navigate at mayroon ding lima P dalawampu't anim M isa Positive M isa Phased Array Radar na idinisenyo para matukoy ang anumang air o surface targets sa lugar. Sa pagtanggal ng radar, halos nabulag ng mga mandirigma ng Ukraine ang Buyan-M, kaya't wala nang totoong paraan ang crew para malaman kung may paparating. May paparating pang karagdagang mga drone. At totoo ngang may paparating pang mas maraming drone. Talaga, pagkatapos tumama ang unang drone, sinimulan ng mga espesyal na puwersa ng kagawaran ng aktibong hakbang ng Ukraine ang ikalawang yugto ng pag-atake. Nagpalipad sila ng karagdagang mga drone patungo sa katawan ng barko, na layuning magdulot ng pinakamaraming pinsala hanggat maaari at baka pati palubugin pa ang barko. Ang Defense Intelligence ng Ukraine Main Directorate of Intelligence ay naglabas ng buong ulat tungkol sa pag-atake sa isang post sa Facebook at nagbahagi rin ng mga video ng mga drone na tumatama sa kanilang target. Ipinapakita ang unang tama sa radar at ang pangalawang atake sa barko, tinamaan ang Calibre carrier. Hinabol ng mga sundalo ng Main Directorate of Intelligence ang isang missile ship ng Buyan-M Project sa dagat ng Azov noong Agosto dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima bilang resulta ng isang pinagsamang operasyon ng Department of Active Measures ng Ministry of Defense ng Ukraine at ng Special Unit ng Ministry of Defense Primary sa dagat ng Azov. Malapit sa pansamantalang okupadong Crimea, isang maliit na missile ship ng agresor na Estado ng Rusya, Project dalawang libo isang daan animnapu't tatlo Buyan-M na may dalang Calibre cruise missiles ang tinamaan. Nasira ng Special Unit ng Main Directorate of Intelligence ng Ministry of Defense ng Ukraine ang radar ng barko gamit ang aerial drone strike. Habang inatake ng mga Special Forces ng Department of Active Measures ng Main Directorate of Intelligence ang katawan ng Calibre carrier. Bilang resulta ng mga pag-atake, ang barkong pandigma ng Russia na nasa lugar ng posibleng paglulunsad ng mga Calibre missile sa Temruk Bay ay nasira.
at napilitang umalis sa lugar ng tungkulin sa labanan. Tuloy ang armadong laban. Ayon sa post, hindi sapat ang pag-atake ng Ukraine para palubugin ang barko. Ngunit napilitang magmadaling umurong ang mga tripulante. Ito lang ang lohikal na hakbang na maaari nilang gawin dahil nasira na ang kanilang radar system at malamang na may paparating pang mga drone ng Ukraine. Kung nanatili sila roon, ang hanggang tatlong anim na tripulante ng ganitong barko ay baka humarap sa mas malalang kapalaran. Malamang na tinamaan pa ng mas marami at hindi na maaayos na pinsala ang kanilang barko, na magdudulot ng pagpasok ng tubig hanggang sa tuluyang lumubog ito sa kailaliman ng Dagat Azov at hindi na muling makikita. Kahit na mabilis itong umatras, malamang na kailanganin ng barko ng malawakang pagkukumpuni bago pa ito muling magamit. Ibig sabihin, kailangan muling gumastos ng mas maraming pera, oras, at mga kagamitan ng Russia para ayusin ang barkong ito dahil marami pang ibang gastusin sa pagkukumpuni at muling pagtatayo ng mamahaling imprastruktura. Dahil sa maraming matagumpay na pag-atake ng Ukraine nitong mga nakaraang panahon, mabilis na nawawala sa kontrol ang budget ng Kremlin. Bilang alternatibo, kung makita ng mga inhinyero ng Russia na ang pinsala sa Buyan-M ay napakalawak at maaaring mangailangan ng sobrang oras o pera para ayusin, pwede nilang dalhin ang barko sa junkyard or pansamantalang iimbak sa storage facility. Mahalagang tandaan na ang ganitong mga barko ay mahalaga para sa puwersang pandagat ng Russia. Labinlima lang na Buyan-class corvette ang kailanman ay nagawa. At labindalawa lang sa mga iyon ang mas mataas na uri na Buyan-M. Bawat isa ay may sukat na dalawang daan at apatnapung talampakan, pitumpu't tatlong metro. Ang haba, may displacement na halos siyam na raan at limampung tonelada at draft na mahigit walo talampakan, dalawampu't limang metro. Kaya nilang umabot sa pinakamataas na bilis na dalawampu't limang knots, na katumbas ng humigit kumulang dalawampu't siyam na milya bawat oras o apatnapu't anim kilometro bawat oras. Ang bawat barko ay kayang manatili sa dagat ng hanggang labinlimang araw bago magpagasolina muli at may abot na isang libo at limang daang nautical miles. Ibig sabihin, kaya ng mga barkong ito na manatili ng matagal sa dagat, malayo sa pantalan, para magsagawa ng mga misyon o pumwesto sa mga kinakailangang lugar. Eksakto at tiyak ang mga pag-atake ng misil sa Ukranya na may kakayahang magdulot ng matinding pinsala. Kasama sa kanilang mga armas ang isang A isang daan, siyamnapu, isang daang millimeter na kanyon, isang pares ng Avtomat Kalashnikova, anim na raan tatlumpu millimeter na anti-aircraft na baril, at hanggang walong Club S caliber na anti-ship na misil na maaari ring gamitin laban sa mga target sa lupa. Ang Buyan-M ay may apat ding I G L isa M surface-to-air missiles, SAMs, na nakakabit sa isang tatlong M apatnapu't pito Gibka launcher. Maraming machine gun sa paligid ng barkong pandigma.
Kasama ang dos dosenang bihasang tripulante na handang gumamit nito. Dahil sa ganitong uri ng iba't ibang sandata, ang Buyan-M ay isang mabagsik na kagamitan sa digmaan. Ang mga caliber missile ang pangunahing tampok at may pinakamalakas na kakayahang manira. Pero ang isang daang millimeter na kanyon surface-to-air missiles at mga anti-aircraft gun ay mahalaga para sa kaligtasan. Pinapayagan ng mga ito ang Buyan-M na ipagtanggol ang sarili laban sa ibang barko o eroplano. Ang mga barkong ito ay may kasamang nabanggit na mga radar system, makabagong komunikasyon, at iba pang mga advanced na teknolohiya na lahat ay tumutulong sa nabigasyon, pagpoposisyon, kaligtasan, at iba pa. Sa pagkakataong ito, gayunpaman, wala sa mga sandata o teknolohiya ng Buyan ang naging sapat para mapigilan ang ilang simpleng Ukrainian drone na nagdulot ng milyong-milyong dolyar na pinsala at napilitang tumakas ang barko. Malaking panalo ito para sa Ukraine dahil sa ilang dahilan. Una at pinakamahalaga, ang pagpapatumba ng Buyan-M warship, kahit pansamantala, ay nakakatulong mabawasan ang kakayahan ng Russia na maglunsad ng caliber missiles sa mga bayan, lungsod, militar, at sibilyan ng Ukraine. Binabawasan nito ang kakayahan ng Kremlin sa malalayong pag-atake at nagpapahina sa lakas ng kanilang hukbong-dagat. Gaya ng nabanggit, kakaunti lang talaga ang mga ganitong barko. Hindi ito parang may libo-libo o kahit daan-daan sila. Sa ganitong kaso, hindi gaanong apektado ang sitwasyon kahit mawalan ng isa o dalawa. Pero dos lang talaga ang meron. Kaya kapag may natamaan o nawala, talagang naaapektuhan ang Russia. Posibleng may plano na sila para sa barkong iyon. Maaaring papunta na ito sa isang estratehikong posisyon sa Dagat Azov bilang paghahanda sa isang missile attack sa Kiev o sa iba pang lungsod. Ngayon, kahit pansamantala lang, malamang hindi ito maka hindi ito makakapanira sa anumang oras sa ngayon. Napakahalaga niyan dahil hindi dapat maliitin ang kakayahang manira ng isang Buyan-M. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa matapos magsimula ang pananakop ng Russia sa Ukraine, isang Buyan-M ang nakunan sa kamera. Ipinakawala nito ang lahat ng walong caliber missiles nito patungo sa isang imbakan ng armas ng Ukraine. Ang video ay inilabas ng Ministry ng Depensa ng Russia bilang malinaw na pagpapakita ng kapangyarihan. Isang pagpapakitang gilas ng mga barko ng Kremlin para takutin ang mga Ukrainian at palakasin ang loob ng mga sundalong Russian. Ayon kay Igor Konashenkov ng Ministry ng Depensa ng Russia, tinamaan ng mga misil ang imbakan ng armas ng Ukraine malapit sa baryo ng Orsev. Maraming armas, kabilang ang mga mula sa kanlurang kaalyado ng Ukraine, ang nasira ayon sa kanila.
Kahit hindi ito opisyal na kinumpirma ng sinuman maliban sa Russia. Totoo man o hindi ang kwentong iyon, malinaw na napakalakas talaga ang mga Caliber na misil. Si Ian Williams, Deputy Director ng Missile Defense Project sa Center for Strategic and International Studies, ay inihalintulad ang mga long-range sea-based cruise missile ng Russia sa United States Tomahawk, na kilala sa malayuang abot at lakas ng pagsira. Satellite navigation at onboard inertial guidance ang gamit ng mga ito. Tinutulungan ng navigation system ang Caliber missiles na maglakbay ng malalayong distansya para tamaan ang target. Hindi pa kumpirmado ang eksaktong abot nito. Pero sabi ng mga source ng Russia, kaya ng Caliber umabot ng isa libo, anim na raang milya o dalawang libo at limang daang kilometro. Ayon sa mga Western source, gaya ng United States Department of Defense, tinatayang abot nito ay walong daan at pitumpung milya o isa libo at apat na raang kilometro. Kahit malapit sa taya ng United States, ang totoong distansya, malayo pa rin ang walong daan at pitumpung milya. Kung ipwesto ng Russia ang barkong pandigma sa Dagat Azov, sapat na ang walong daan at pitumpung milyang abot para tamaan ang anumang bahagi ng Ukraine, mula sa silangang Dnipro at Kharkiv hanggang gitnang Kiev at mga kanlurang rehiyon. Ang bawat misil ay may kasamang mga pop-out na pakpak, mga stabilizer, at mga control fin para bigyan ito ng kakayahang magmaniobra sa ere gamit ang mga guidance system na nasa loob ng ilong ng misil. Malaking gasolina at turbojet engine para tuloy-tuloy ang lipad. Pinapayagan nitong maabot ng ilang bersyon ang supersonic na bilis na hanggang Mach tatlo katumbas ng dalawang libo at tatlong daang milya bawat oras. Kapag nailunsad na, kaya nilang lumipad ng mag-isa. Ngunit maaari pa ring tumanggap ng datos sa pamamagitan ng satellite communications para i-update ang kanilang ruta habang naglalakbay. Karaniwan silang napakatumpak at dahil sa halos isang libong libra na warhead, kaya nilang magdulot ng malalakas na pinsala sa mga command post, pantalan, paliparan, at mga storage facility. Sa kasamaang palad, naranasan na mismo ng Ukraine ang bisa ng mga ito ng ilang ulit sa kasagsagan ng digmaan hanggang ngayon. Ilang linggo matapos magsimula ang digmaan, isang Caliber cruise missile ang tumama sa military barracks malapit sa Mykolaiv, timog Ukraine, na nagresulta sa pagkamatay ng walong sundalong Ukrainian na natutulog noon. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't dalawa tatlong Caliber missile ang tumama sa sentro ng Vinnytsia at pumatay ng hindi bababa sa dalawampung katao, kabilang ang tatlong bata. Pagkalipas ng ilang linggo, mas maraming Caliber missile ang tumama sa Odessa Port. Sa mga sumunod na taon, nakita nating tinamaan ng Caliber ang infrastruktura ng Ukraine gaya ng planta ng kuryente at substasyon.
na nagdulot ng nasawi at kaguluhan sa bansa. Kaya naman ginawa ng sandatahang lakas ng Ukraine na isa sa kanilang pangunahing prioridad ang hanapin, tukuyin at atakihin ang mga barkong pandigma na may dalang mga missile mula nang magsimula ang labanan. Naging matagumpay sila sa ilang pagkakataon. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa sa unang yugto ng digmaan, nagdiwang ang puwersa ng Ukraine matapos paputukan ng dalawang R tatlong daan at anim na pu Neptune missiles ang punong barko ng Black Sea Fleet ng Russia, ang Moskva, na tuluyang lumubog matapos mapilitang lumikas ang daan-daang miyembro ng tatlong daan siyamnapu't anim na tripulante nito at ilan ang naiulat na nawawala o namatay. Ito ang pinakamalaking barkong pandigma ng Russia na nilubog mula ikalawang digmaang pandaigdig at unang punong barkong nawasak sa higit isang siglo. Tulad ng Buyan-M, ang Atlant-class na Moskva ay may kakayahang maglunsad ng mga misil at nilagyan ng parehong P one thousand Vulcan na anti-ship missiles at S three hundred F F na long-range surface-to-air missiles. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't dalawa, nagdulot ng malaking pinsala ang mga Ukrainian drone operator sa isang Buyan-M corvette na kalaunan ay nakunan ng larawan habang hinihila sa Russian Volga River. Kitang-kita ang maraming butas sa katawan at deckhouse nito. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat nagtagumpay muli ang Ukraine nang tumalikod ang dating sundalong Ruso at tumulong sa intelihensya nila sa pamamagitan ng pagsimula ng sunog. Sumakay ng Buyan-M at uh, nagnakaw ng datos tungkol sa Baltic Fleet at militar ng Russia. Kalaunan noong dalawang libo at dalawampu't apat isang Ukrainian A dalawampu't dalawang drone ang tumama sa Kaspic Naval Base na iniulat na nakasira ng isa pang Buyan-class corvette sa proseso, kasama ng ilang Russian Gipel-class frigates. Kaya, ang huling pag-atake sa Azov Sea ay isa lang sa serye ng matagumpay na pag-atake sa ganitong mga barko. Lahat ito ay may epekto dahil nagpapahirap sa Russia na gawin ang kanilang mapanirang missile strike. Mas mahalaga ito ngayon dahil lalong pinaigting ng Russia ang agresyon na nagresulta sa kamakailang nakamamatay na pag-atake sa Kiev kung saan dalawampu't tatlo ang namatay kabilang ang apat na bata at nasira ang mga tirahan at opisina. Ang pag-atake ay gumamit ng mahigit anim na raan drones at missiles, kaya ito ang isa sa pinakamalalaking pag-atake mula sa himpapawid sa buong digmaan hanggang ngayon. Nagpapatunay ito na tila walang interes ang Kremlin ngayon na tapusin ang labanan at makipagkasundo para sa kapayapaan. Sa halip, pinalalakas pa nito ang mga pag-atake gamit ang drone at missile na nagdudulot ng malaking pinsala sa mga target sa Ukraine. Pumapatay at nagpapasugat sa sundalo at inosenteng sibilyan ng walang awa. Habang tinitiis ng Ukraine ang tin Matitinding pag-atake. Mahalaga hindi lang magtanggol at magpakatatag, kundi makahanap din ng paraan para gumanti sa Russia. Isa pa ito sa mga dahilan kung bakit napakahalaga sa Ukraine ang pagkawasak ng barkong pandigma na ito. Hindi lang nito naaantala ang kakayahan ng Russia na maglunsad ng missile, na dapat sana'y makakatulong sa pagligtas ng buhay at pag-iwas sa pinsala. Nagdadagdag din ito ng problema sa Kremlin na kailangang lutasin. Ngayon, imbes na magamit ang nasirang Buyan-M sa paparating na plano ng pag-atake, kailangang maglaan ng oras at yaman ang mga komandante ng Russia para ayusin ito at baguhin ang kanilang estratehiya. Upang maisaalang-alang ang pagkawala na ito, kasama na ang lahat ng iba pang malalaking pagkalugi na naranasan nila kamakailan. Mga pagkalugi tulad ng dalawang oil refinery, ang Kuibyshev Refinery at ang Afipsky Refinery, na parehong tinamaan ng mga puwersa ng Ukraine noong gabi ng Agosto dalawampu't walo. Lalo pang pinahina ang sektor ng enerhiya ng Kremlin, na siyang pangunahing haligi ng ekonomiya ng Russia. Habang nagpapakawala ang Russia ng maraming drone at missile, walang pinipiling tamaan, mga bahay, opisina at iba pa, na tila layunin lang magdulot ng matinding pinsala. Patuloy ang Ukraine sa napatunayan nitong estratehiya ng maingat na pagpili ng mga target. Tinutukoy ang mga estruktura at lokasyon na pinakamahalaga at may pinakamalaking halaga para sa Russia bago ito wasakin. Mas epektibo ang pag-atake ng Ukraine kaysa Russia sa militar dahil malaki ang epekto nito sa Kremlin dahil sa milyon-milyon hanggang bilyong pinsala at kakaunting gamit militar na natitira habang nagpapatuloy ang digmaan. Panoorin ang aming video para matuto patungkol sa isa pang kamakailang pag-atake na tulad nito. Tingnan kung paano winasak ng Ukraine ang base ng himpapawid ng Russia sa Voronezh, na sumira sa dalawang bomber at isang mahalagang sistema ng depensa sa himpapawid. Bilang alternatibo para sa mas malawak na pananaw kung paano umuusad ang digmaan at kung bakit ang Ukraine, hindi Russia, ang umaangat, panoorin ang aming masusing pagtalakay kung paano napagtagumpayan ng mga Ukrainiano ang sining ng drone warfare upang baguhin ang labanan gaya ng alam natin. At sa huli, siguraduhin mong mag-subscribe din sa aming pinagkakatiwalaang channel para manatili kang alam at updated sa lahat ng pinakabagong at pinakamahalagang balita mula sa mga frontline ng Ukraine at iba pang lugar.